Simple stress ng ating cable CE, it is actually equal to 100 megapascal. And 100 megapascal is also equal to 100 times 10 to the 6 Newton per square meters. At ang cross-sectional area ng ating cable CE is equal to 400 square millimeters, wherein we need it to be converted to square meters. That is why we have 100 times 10 to the 6 Newton per square meter times 400 square millimeters na i-multiply natin sa square ng 1 meter all over 1,000 millimeters, sapagkat ang isang metro ay may 1,000 milimetro. Ngayon naman ay maaari na natin kalkulain ang ating applied load or P-load para sa ating CE maximum. Para sa ating cable CE at ang value nito, 40,000 newtons. Yan ang ating P sub CE maximum. On the other hand, kailangan din natin kalkulain ang load para sa ating cable DF or PDF.
And PDF maximum is actually equal to simple stress for our cable DF maximum, and also to be multiplied by the area of our cable DF. And kanina, ibinigay naman yan sa ating given worded problem kung ano ba ang cross-sectional area ng bawat kable na meron tayo. Ang bawat kable ay may cross-sectional area na 400 square millimeters. Kamukha lamang ng kable ng CE ang area nito sa area ng ating cable DF. Ang kaibahan lang is yung tinatawag nating simple stress value ng bawat kable or bawat cable. Ang cable DF natin ay may simple stress value na 50 megapascal or 50 times 10 to the 6 Newton per square millimeter. 50 times 10 to the 6 Newton per square meter. Yan ang ibig sabihin ng megapascal. 50 megapascal is also equal to 50 times 10 to the 6 Newton per square meter. Ito naman ay ang area ng ating cable DF na may value na 400 square millimeters. Wherein kailangan din natin itong may convert ng square meter. Nang sa gayon, mamayang konti, makansela ang square meter pareho ang denominator ng ating Newton per square meter at siyempre ang square meter na mahanap natin after natin i-convert ang square millimeters ay makakansela ng pare-pareho. At ang matitirang unit na lamang is Newton. So simplifying or calculating our givens, 50 times 10 to the 6 Newton per square meter times 400 square millimeters times the square of 1 meter over 1,000 millimeters, ang ating sagot para sa ating load DF or PDF maximum is 20,000 newtons. Now, after nating mahanap ang mga tinatawag nating maximum allowable loads P or cable CE and cable DF, ang ating susunod na hakbang para sa continuation ng ating solusyon, we have to consider the member CD or the homogeneous bar CD. At siyempre, nakalculate na natin ang mga reactions natin, ang ating mga maximum allowable loads, PC sa PCE and PDF. Nakalkula na natin ang mga yan.
And then sa pinakagitna, actually, we have this weight,
Automatic yan, yung weight na yan.
9,800 newtons or 9.8 kilonewtons.
So, huwag kakalimutan yan.
Kung i-convert natin ang newton sa kilonewton.
Kasi nga yung given natin is actually
Ang length ng ating homogeneous bar is actually equal to 2 meters.
1,000 kilogram.
Yeah. So definitely, may weight ang ating homogeneous bar, no?
So we have to multiply that by 9.8
Hindi pwedeng mawalan ng weight yan.
so that we can have weight is equals to 9,800 newtons.
Definitely, ang weight ng ating homogeneous bar is 9,800 newtons or 9.8 kilonewtons. Ipinapahanap sa ating problem ang value ng P at ang lokasyon nito from point C. It is actually distance X. Ang layo ng ating applied load P from point D naman is 2 minus X. Ang ating weight na 9,800 Newton is nasa sentro ng ating homogeneous bar. Both side mayroong measurement na 1 meter. 1 meter here and 1 meter din sa left side. Paano natin kakalkulahin ang value ng ating P and at the same time, X value? So sa ating solusyon para makalkula natin ang value ng ating P at ng X, we need to take summation moment at point C is equal to 0, clockwise moment positive. Kapag clockwise moment positive, ibig sabihin nun, kapag counterclockwise ang direksyon ng ating load, it will be considered as negative or we will use a minus sign. Okay? So let us start first with the PDF. Ito yung ating point C and ito naman ang ating PDF. Ang rotation ng PDF to point C, ang pinakamabilis is counterclockwise. Hindi clockwise dahil malayo pa ang iikutan niyan. So kung counterclockwise ang rotation na kailangan sa ating load PDF, natural negative ang gagamitin natin dahil we have already considered clockwise moment positive. Ang ibig sabihin ng pasalungat, negative. PDF, ang layo ng PDF from point C is actually 2 meters. So ang ating moment, PDF, so negative PDF times 2 meters. Then let us proceed to the applied load P.
Ang direksyon ng ating applied load P is pababa. Kung yan ay ating i-rotate, pipiliin natin ang clockwise. Kasi clockwise ang pinakamabilis para ang ating applied load P ay makarating ng point C kung yan ay ating paikutin. Hindi yan iikot ng counterclockwise. Ang pinakamalapit na ikot ay ang clockwise. At dahil clockwise yan, positive sign ang ating gagamitin. So we have plus P. At ang layo ng P or ng applied load natin sa point C is distance X. That is why we have now plus P times X. And then may isa na lang tayong loading at ito yung ating resultant na weight is equals to 9,800 Newton or 9.8 kilonewton. Ang layo ng ating weight na 9.8 kilonewton from point C is 1 meter. Ang direksyon nito is pababa, so siyempre, clockwise tayo. So we will be considering the positive sign. So plus W times 1 meter is equal to 0. Continuation. Yan ang ating equation. Gamit ang summation moment at point C is equal to 0. Nakabuo na tayo ng equation gamit ang summation moment at point C is equal to 0, considering clockwise moment positive. So simplify natin ang ating equation. PDF is equals to PX over 2 plus W over 2. So let's proceed. Ngayon naman ay summation forces vertical or summation Fy is equal to 0. Upward forces, siyempre positive, downward forces, negative. So let us start solving for the problem again. Bubuo na naman tayo ng equation. Load PCE. Positive ang sign na ginamit natin dahil upward ang arrow natin. Ang direksyon ng ating load, pataas. PDF also positive dahil ang direksyon nito is upward. Minus P dahil ang direksyon ng ating applied load P na hinahanap is downward. At ang weight naman is also downward. That is why negative W. So ang ating equation, PCE plus PDF minus P minus W. At since may value naman ang ating weight, so direct substitution, ang gagamitin natin is kilonewton. 9.8 kilonewton ang value ng ating weight. Continuation pa rin.
We have to transpose negative P minus 9.8 kilonewtons to the right-hand side of our equation. So PCE plus PDF is equal to P plus 9.8 kilonewtons. Take note of this. Again, kailangan na nating mag-moment naman sa point D. Summation moment at point D is equal to 0. Clockwise moment positive. So let's proceed. Ito ang ating mabubuong equation. PCE times 2 meters equal to P times 2 meter minus X plus weight times 1 meter. Yan ang ating mabubuong equation kapag tayo ay nag-take ng moment at point D is equal to 0, clockwise moment positive.
Ako po, si Susan. Pag may gamot na kailangan, huwag mahihiyang magtanong.
Ako po si Mimi. <clears throat> Nagpapalakas ng immunity. May RiteMed ba for me?
May RiteMed para sa'yo.
Ako po si JC.
He needs zinc with vitamin C.
May RiteMed ba for me?
May RiteMed para sa'yo.
RiteMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
Mahalagang paalala, ang RiteMed Zinc C ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Right this moment, there is a mad rush in America. Apple, Amazon, Facebook, dozens more. They're all betting on a radical new technology that will change the way we live. This is the future, says Apple co-founder Steve Wozniak. The Wall Street Journal agrees, calling it foundational, like the internet and electricity. Investors are paying close attention because the World Economic Forum projects this technology will soar 295,000.
So again, I repeat, PCE times 2 meters. Paakyat or pataas ang arrow ng PCE at ang point D is nasa right side. Ang rotation is clockwise, that is why this is positive. PCE at ang layo ng PCE is 2 meters. So positive PCE times 2 meters. Ang P naman is downward. That is why ang rotation nito will be counterclockwise. So we will use negative. So PCE times 2 meters minus P times 2 meter minus X. Kasi nga ang layo ng P sa point D is 2 minus X.
So ang gagamitin natin is minus sign. Kaya lang in this situation, na-transpose na natin sa right-hand side ang P times 2 minus x. Kaya positive na ang sign nito. Dating negative ito actually, eh, nasa left-hand side yan. Kaya lang in this solution, na-transpose na natin kaagad sa right-hand side ang P times 2 minus x. Ang weight natin na 9.8 kilonewton, counterclockwise din ang rotation niyan to point D. Dating nasa left, na-transpose na rin natin sa right, kaya naging positive ang sign. At ang layo ng weight is 1 meter from point D. That is why ang equation natin ngayon, PCE times 2 meters is equal to P times 2 meter minus X plus W times 1 meter. If in case na ang hinahanap naman natin ay ang distansyang 2 meter minus X, we will use this formula. Kaya lang ang pinapahanap lang naman is the distance X. So I think mas mabilis na gamitin ang summation moment at point C. Yun nga lang, ipinakita lang natin ang kalatan, ang pangkalatan ng ating solusyon. If ever na ipahanap naman sa problem ang value ng 2 minus x. So proceed pa rin tayo. With maximum loads at cable C and cable DF, ito ngayon ang continuation ng ating solusyon. Using our equation from summation forces vertical is equal to 0, ito yon. PCE plus PDF is equal to P plus 9.8 kilonewtons. So ito yung ginamit nating equation para sa continuation ng ating solusyon. So we have used this. Yeah. But take note of this. Di ba? May value na ang PCE at PDF. So later on, direct substitution na lang tayo. In this situation, ang 9.8 kilonewton ay atin na munang na-transpose sa left-hand side. Ito yan. Nilipat natin sa left-hand side ang 9.8 kilonewton. That is why ito ngayon ang ating equation, PCE plus PDF minus 9.8 kilonewton is equal to P. Eh may value na ang PCE at PDF kanina na ating nakalkula. So direct substitution tayo. Ang value ng PCE is 40 kilonewton. Ang PDF naman is 20 kilonewton. Kanina ang nahanap nating PCE is 40,000 newtons at ang PDF is 20,000 newtons. So pareho lamang natin na i-convert into kilonewton. P is equal to 40 kilonewton plus Plus 20 kilonewtons minus 9.8 kilonewton. I repeat, P is equal to 40 kilonewtons plus 20 kilonewtons minus 9.8 kilonewtons. Ang ating sagot, 50.2 kilonewtons. Yan yung largest applied load na ating hinahanap na maaaring mai apply lamang sa ating homogeneous bar. Sagad na yan, hindi tayo pwedeng lumampas dyan. If to exceed 50.2 kilonewton, may tendency na magpe-fail na ang ating given structure in this given example. Yan naman ay ating hahanapin ang value ng x. So solving for x. So anong pinili kong equation? Equation from summation moment at C. Kasi nga x lang naman ang hinahanap nating value. So dito na lang tayo. Anyway, kahit ito man ang gamitin natin, mag-arrive lamang tayo sa parehong sagot. But mas pinili ko nang gamitin ang equation na yan. Anyway, may value na tayo ng P, may value na tayo ng PDF. So direct substitution na lamang, may value din tayo ng weight. So Px is equal to PDF times 2 meters minus weight times 1 meter all over P. Okay, continuation. Dapat wala na yung P dito kasi nailipat na eh. Okay, buray natin yung P. We correct the equation. Wala na yung P dito. So X is equal to PDF times 2 meters minus weight times 1 meter all over P. Ang value ng PDF is 20 kilonewton. Ang weight naman is 9.8 kilonewton. Ang value naman ng P is 50.2 kilonewton. Okay, ang ating final answer para sa ating X na inahanap, 0.602 meters. So, ang value ng X natin is equal to 0.602. Dapat ang posisyon ng ating applied load P na 50.2 kilonewton is mula point C na may distansya na 0.602. Dito lang pwedeng ilagay ang ating applied load P. Dito yung safe position.
Kung yan ang pinakamabigat, kung ilalagay natin ang ating applied load P sa ating homogeneous bar, kung ipoposisyon natin, ito yung safe position. At a distance of 0.602 from point C, dito natin pwedeng ilagay ang pinakamabigat na applied load na pwedeng mai apply sa ating homogeneous bar CD na may value na 50.2 kilonewton. Okay, continuation. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Papuri sa Diyos magpakailanman. Mabuhay ang bawat kabataang Pilipino. Maraming salamat po.